Hello guys. Maghiwa ko ng bayabas. Kay magkaon ng bayabas, guys. Para ako makakaon ng bayabas, ako siya hiwa-hiwaon. Ako siya tadtaron ng pino. Kaya may akong ngipon, guys. Wala akong ngipon dito, sa nandito. Ganyan na siya, guys. Lagyan ko siya ng asin. Tapos, kakainin ko na. Makakain ako ng bayabas. Kasi, tinadtad ko siya. Thank you for watching.